Hello, what's up guys? So, Boss B here. Gusto ko lang talakayin yung naging update ngayon dito sa Nightcrows. Okay. Since nag-daily ay nag-ano lang naman tayo side quest. So, unahin na natin dito yung sa guild guys. So, kung di nyo pa nalalaman, sa guild meron tayo ditong mga orders, guild orders, na pwedeng makatulong din para makakuha ng pang-upgrade para sa journal, no? So, may nilagay sila dito ngayon sa event nila. Dating 12K yung refresh, ngayon 100 na lang. And then, pwede kayong makakuha dito ng guild coin na yung tag pa 500. So, refresh nyo lang hanggang sa may makita kayo na may event na tag. Ayan, like for example, eto. Gagawin nyo lang siya, which is 99 monster lang siya sa Battlefront. And pwede kayong makakuha ng guild coin na 500. So, kung daily, makakuha nyo siya para makabili kayo ng higher seal guys, no? Ganito yung kunin nyo palagi. So, daily makakuha kayo ng 2.5 na guild coin, no? So, malaking tulong yun para makakuha kayo ng higher seal. Which is maganda yung update na ginawa nila ngayon. Then pakita rin natin yung dito sa event, no? Meron silang mga bagong, I mean, binalik uli nila pang third na, which is yung Lucas Disciple 3. Yan, growth support. Saka iba't ibang gamit pa, no? Ayan. So, ito ay isa sa mga bago, Clement's Gift. So, maganda rin yan. Crafting support. Saka sa Nightcrow, tapos na yan. Yan. Then, yung bagong pass, which is itong Mount Summon Pass at Weapon Style Summon Pass. Ayan. So, dati na rin to, lumabas na to. So, maganda to guys, lalo na pagka sa mga F2P. Kung nakapag-farm naman kayo ng Dias, pwede kayong makapag-chance, makapag-pull ng epic or legendary. Tapos, isa pa dito is yung sa Battlefront. Ayan guys, tayong Battlefront. Sa Battlefront, meron tayong binibiling materials doon daily. Baka hindi nyo pa alam guys. Daily may binibiling materials doon. Makakatulong sa inyo yun pang-craft, no? Pandagdag ng crafting materials nyo. So dito, sa Battlefront na to, ito yon. So dati 20 lang yung mga materials nila. Ngayon, 30 na siya, no? Dinagdagan nila ng 10. At ang maganda pa nito, meron na tayong gold dito na chest, which is 4 na piraso siya daily. Daily mo siyang bibilin, no? Insignia points lang kailangan niya dito. So, saan nyo makikita yung insignia points nyo? Punta lang kayo ng bag, tapos itong sa baba nung ano, nung auto. Yan, eto siya. No, daily, pwede mo ma-farm yung 150K. And may ranking din siya, no? So, baka hindi nyo pa napapansin. May ranking din yung insignia points. So, ano pa ba? May namiss pa ba? Ay, yung skills pala. Skills pa pala. No? Nabasa ko na rin kasi yung mga update. So, medyo tinandaan ko na lang din siya. Pero papakita pa rin natin yan sa screen. Yung update.
Ayan, so sa skills guys, meron silang dinagdag na skills which is itong tenacity. Ayan. So damage reduction negation siya, no. So para siyang pang penetration. Sa passive siya. Ayan, ito siya. So, yeah. Yung sinasabi ko pala kanina, baka hindi nyo pa nakikita kung saan makakuha ng higher seal. Ito, isa rin to sa guild, guys. Pwede kayo makabili niyan. Kailangan nyo lang siyang i-unlock. Ito siya. No? So, ayun, guys. Salamat. Sana may natutunan kayo sa napanood yung video na to. And salamat sa mga nanonood lagi. Nga pala guys, na-approve na tayo ngayon as SSS streamer sa Nightcrows. Kung gusto nyo ako supportahan guys, ayan, nasa screen natin yung code natin. iambossb hashtag 4120. So yeah, maraming salamat guys sa mga nakapanood ng video na to. See you on the next one. Or pagka magano, comment lang kayo. Gagawa natin ng video yan. Or pagka nasa live ko, daan lang kayo. Peace out guys.